O, sige, sige kuya, ingat ka.
Diyan ako sa salamat ah. Dito alam ko na.
<laughs> Makakapagpahinga ka na.
Sige, salamat ah. Sige, ayaw ko.
Ah, ingat. Ah, hindi na, ano na. Ingat ka palagi.
Sige, salamat ah. Okay.
Ah, sa opisina nyo, sa San Juan.
Oo.
Alam mo kung saan yung papunta doon, basta nasa Santa Mesa ka na.
Mm. Oo, pag nandun ako, alam ko na sa may San Juan.
Kasi dito, papunta Santa Mesa yan, doon sa may Old Santa Mesa.
Oo, tapos sakay na lang ako ng papuntang San Juan.
Ah, papunta San Juan, oh.
Oo, sa Mandaluyong, San Juan, Mandaluyong na yun eh.
Sige, saglit lang kuya. Oo, oh, yun, doon. Oh, sabay na ka to. <laughs> Ang layo na pag naglakad ka pa.
Oo eh, sabi, wala akong masasakyan, lakarin mo na lang.
<laughs> Naku, ang layo. <laughs> Kaya pala pawis.
Eh, nilakad ko hanggang flyover, oh. Nung Paco ron.
<laughs> Kaya pala pa...
Sabi ng matanda, lakarin mo, wala akong masasakyan dyan.
Kaya pala pawis na pawis ka kuya.
Nilakad ko eh.
<laughs> Galing ka pa ng Paco, tapos nakarating ka dito.
Oo.
Layo na na.
Eh, bawal kasi, sabi kasi ng pwede daw mag-stay, eh, nung inano yung gwardiya, bawal pala mag-stay doon.
Ah, pumunta ka doon para doon ka matutulog sana.
Oo, hindi. Doon ako dinala ng service namin.
Ah. Sige kuya, sabay na kita. Hanggang doon lang sa may Old Santa Mesa.
Opo.
Ah, dyan lang naman yun, oh. Kaysa lalakad ka pa, layo pa nun. Tapos ang dilim pa dyan. Okay ka na?
Dito ko na, Santa Mesa na yun doon.
Sabi sa'yo, lakarin mo daw. O, layo naman nun. <laughs>
Pag may dito, sabi ko daw ko, Santa Mesa.
Ah, dito may dumadaan na jeep minsan. Ah, kaya lang bihira na ngayon. Pag ganitong oras wala na.
Oo, wala ko na sabi ko.
Ang layo pa ng lalakarin mo na yan, no? Ano trabaho mo, kuya? Ah, sa construction.
Kaya
Hmm. Tapos taga Bulacan ka, kuya.
Tagaray.
Ano sa Garay? Tapos,
Eh, kailangan ko yung ano ko.
tapos nag-i-stay in ka sa trabaho mo dito.
Kailangan ko. Pinili ko sa kaya pa ako.
<laughs> Eh, ba't inabot ka ng ganitong oras, kuya?
Overtime na ako. Overtime, tinatawag ako talagang kita.
Sabi niya, ang gawin ko, alauna, alauna daw siya.
Nako, ang la- ang layo, ang layo naman ng lalakarin mo kung galing ka pa ng, ng Paco, tapos pupunta ka pa dito sa Santa Mesa.
Oo, layo pa ako.
Ang layo niyan. Tapos madaling araw na, anong oras?
Layo pa ako, bago pa ako.
Oo. Saan ka dito kuya? Gusto mo dun sa may ano, sakay ng jeep doon?
Kaya ng jeep?
Di ba sa San Juan ka?
Oo.
Pupunta saan sa San Juan?
Sa, ano, sa may Mandaluyong.
Papunta man doon. Alam mo yung address?
Hindi nga rin eh.
Ah, eh diretso na sana kita kasi magkakatabi lang naman yan eh. O gusto mo magji-jeep ka na lang.
Kaya, hindi.
At dito may mga sakayan ng jeep dito. Alam mo na yung sakayan dyan?
Oo, oh, ano, ano.
Kasi dito, eto, Old Santa Mesa yung uh, road na yan. Tapos pagkakanan na gano'n pa San Juan. Eto, diretso na to, papunta din ng ano yan, San Juan.
Kaya ako, hindi nga ako sa nagpinalang ako ng damo.
<laughs> Kaya lang dito kuya, hindi ko alam kung may jeep pa na dadaan dyan ng ganitong oras. Eto, yung kanan na yan, papunta yan, papuntang San Juan yan. Uh, pwede kita doon na lang sa may bandang San Juan. Para kung sakali, uh, malapit-lapit ka na. Kasi pag dito ka pa sa Santa Mesa, malayo pa ikutin mo. Eto, pa San Juan na to.
Bago lang kasi ako na, ilang buwan pa lang ito.
Ah, bago ka pa lang dito sa Manila.
Hindi lang ako sa ano,
Ah,
sa sa nag-asawa.
hindi mo alam yung address kuya kung saan?
Bakit?
Kahit yung ano, yung landmark, San
Sa may Puregold, alam ko na pagka Puregold na yung ano, kalentong.
Pure Gold, Pure Gold Kalentong. Ah, dito na kita ibababa. Muna tayo sa Pure Gold Kalentong.
Tapos na ako papuntang ano yun.
Dapat pala doon tayo sa kabila kanina.
Ano yung sinabi ko, pagka iba ang ano ko eh. Kakalentong ako eh.
Teka lang kuya, hanapin natin ito. Oh, lapit lang oh, dalawa, oh, halos tatlong kilometro lang. Ito, San Juan na dito.
Ay, ito.
Oh, ito San Juan na mismo ito.
May anak ka na kuya.
Ano?
Ah, ah kaya. Kaya nagtrabaho ka dito. Mahirap trabaho sa Norzagaray, ano?
Ah, eh, college na yung anak ko.
Ah, college na.
Second year college na, papagaling ko.
Ilan ang anak mo kuya?
Ito?
Tatlo. Ay, ilan taon ka na?
Okay.
Ah, forty-eight ka na. Kala ko mga thirty-two lang. Ah, forty-eight. <laughs> Hindi halata ah.
Panganay ko, nag-asawa na.
Ha?
Natapos ko ang ano, market ko, nag-asawa.
Alin, yung isang anak mo?
Yung panganay ko babae.
Ah.
Kaya dalawa na lang pinag-aral ko.
Ah, tatlo anak mo, yung panganay nag-asawa na.
Natapos ko, ito, nakadalawang taon na.
Oh.
Ito, maganda yung asawa ko.
Ah, kita mo, oh, wala nang jeep. Kahit dun sa may daanan ng jeep. Pag ganitong oras, bihira na nagbabiyahe talaga. Abutin ka na ng umaga, di ka pa nakakauwi.
Eh, sabi,
May cellphone ka kuya.
ah?
May cellphone ka.
Eh, hindi ko nga alam kung ano ko, tao.
Ay, hindi ka marunong mag, ano, download ng mga apps.
Oh, turuan mo ako ng
Ah, tuturo ko sana sa'yo kung paano mag-book sa, ano, sa Move It.
hindi ako.
Ah, tuturo ko sana sa'yo kung paano mag-book sa Move It.
Ay, ganyan.
Oo, kaya kagaya na to, trabaho ko, namamasada ako. Eto, malapit na tayo sa Puregold, ano, Kalentong.
Kaya ako ng buhay ko, wala akong
Pag- pag-aralan mo na mag, ano, mag-cellphone ng ganito. Para pagka alanganin oras ka nakalabas sa trabaho. Alam mo na dito, kuya. Oo.
Kakaya rin. At least na ano ko na, bayaran ko magkano.
Hindi, hindi na kuya.
Hindi, sige na.
Hayaan mo na. Yung helmet.
May parang panggas na lang.
Balik mo na lang yung helmet ko. <laughs> Hindi na, hayaan.
Nakakaya eh. Sige na.
<laughs> Ay, ka.
Kahit,
Magkababayan naman tayo, hindi na. Eh, tabi mo na, pang merenda mo na.
sige, salamat no.
Kumita naman na ako. Anong pangalan mo kuya?
Darwin, ta Albay ako eh, taga Bicol.
Kuya Darwin. At taga saan ka talaga?
Bicol, Bicol.
At taga Bicol ka talaga? Napangasawa mo yung taga Bulacan?
Oo, oh, nakapag-asawa ko ng Bulacan.
Ah. Uh, sige, sige kuya, ingat ka.
Diyan ako nakapag-asawa. Salamat ah. No, dito alam ko na.
<laughs> Makakapagpahinga ka na.
Sige, salamat ah. Sige, ayaw.
Ah, ingat. Ah, hindi na, hindi na. Ingat ka palagi.
Tuloy no.
Sige, sige.